Wow! <laughs> Akin na siya, buddy. Dito ka. Dito, dito, dito. Saan kita itatali? Binitawan niya, wala siya madaanan eh. <laughs> Akin na to. Akin na to. Okay guys, good morning sunshine. And we're back. Tara, isa na namang episode ang hatid ni Ako si Jem na pinalayas ni ChillTvPH. Tara, samahan niyo ako sa mundong ginawa ko. Papakita ko na rin pala sa inyo anong naging progress natin dito. Diba gaya sa last episode, sabi ko magkukuha muna ako ng mga materyales. Eto na nga't nakapagbakod na tayo. At dito, ang sikat ni Haring Araw. Ito pala nahaharangan ng malaki kong poste. Sakto, sa part na to, dito ako maglalagay ng pinto. Yan. Tanggalin ko muna to guys ha, kasi nagtry ako ng may zombie. At ayun, hindi na talaga natin uulitin. Kabado singkwenta ang ate mo eh. Ayan. Gumawa ako ng flooring. Una, ganitong magiging design. Tapos pangalawa, ito. Pinapili ko si ChillTV. Sabi niya, mas okay daw tong part na to kesa ganito na parang chessboard. Kaya, ito na lang itutuloy ko. Tatanggalin ko muna para tuloy-tuloy na pag magbabakod na ako, di ba? Tanggalin ko lang muna to ha. Pati rin to kasi hindi to yung gagamitin natin eh. Yan, okay na. Nakikita nyo ba tong poste na to? Diba ito yung ginawa ko para makita natin yung overview? Oh, naglagay ako dito ng tubig, nilagyan ko na rin ng hagdan para mabilis tayong makaakyat. Up, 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 up. Papakita ko lang sa inyo yung view ng world natin. Yeah. Oh, ha? Ang ganda. Kinalatan ko netong floating ano ko. Hindi yan floating lantern eh. Floating torch, yan. Para maliwanag yung paligid. Kasi nga, nagtry ako ng may zombie. Pusang gala talaga. Kabado singkwenta. Yung biglang may nag-spawn dito, dito sa may bakod ko. Ilang beses talaga akong napatay eh. Yun, pati yun. Naglagay pa ako dun.
Para maliwanag yung paligid sa gabi. Ayan, kaya ako nilagyan yan dito kasi gusto ko lagyan ng mga isda. May pat-, may tubig yan sa paligid. Yan. Lalagyan ko ng isda yan. Ang gaganda ng isda na nakita ko nung lumibot ako doon. Huhuli tayo mamaya. Doon banda, hindi ko pa yun na-e-explore kasi parang ang hirap dumaan dito talaga eh. Next natin yun. Mag-a-adventure tayo dun naman. Diba dito yung sikat ng araw pag ganon. Doon ang lubog. So tama lang na nandito yung pintuan natin. Bababa muna ako. Yan, dahan-dahan ang pagbaba. Wala nang bawas buhay. Oh, ito may papinto na si Mayor, di ba? Acacia wood to, kaso parang ang pangit kasi mukhang preso. Kaya hindi yan yung gagamitin ko sa bahay ko. Dito tayo sa labas. Oh, nakaipon na tayo ng materyales. May mga gamit na. Ito, puro dirt kasi pinatag ko yung sa tatayuan ng bahay eh. Ito lang yung cobblestone ko. Ang gusto ko, ito, medyo white. Kaya po, kaya puro diorite yung pinagmimina ko. Yan yung gagamitin natin. Dito na. Babakod na tayo. At ito na. Hi! Welcome to Ako si Jem's World. O, di ba? May pabungad. Dapat dalawang block para may passage kasi may tagusan din dito eh. Para hindi na ako ikot-ikot kasi kapag tinry mong tumalon dyan, hindi ka din makalabas. Kaya ayan, may daanan. Para madaling makapunta doon or doon. Babalik din dito agad. Hindi mo na kailangan umikot para doon lang yung daanan. Diba? Tapos, kung gusto mo naman din doon lumabas, since hindi ka nga doon makatalon, eto, naglagay din ako ng isa pang gate. O, diba? Social. Para naman maka-pick ka dito ng ano, pumpkin. Pumpkin yarn. Next na pinto. Talon. Oh. Siyempre, meron din tayo dito, diba? Madami tayong daanan dyan, buddy. Ito, pagtatanggalin ko na to. Tatayo na tayo ng poste. Ay, ang plano ng bahay natin, guys. Dito banda, gagawa tayo ng isang malaking kwarto. Tapos, dito, mag-extend tayo ng ilang block. Dito, yung square na yan, yan ang magiging kusina. Tapos, dito, syempre, lalagyan natin ng swimming pool, di ba? Sosyalin. Yan ang gusto natin sa bahay natin eh. Kung magagabi na naman, tayo muna tayo ng poste. Para malaman natin kung kakasya na ba yung namina natin na materyales. Dalawang block sa dalawa, dalawang daan, tatlo na kaya. Yan.
Masyado naman malaki. Tapos isa, dalawa, daanan doon. So, dito tayo mag-start. Yan ang poste natin. Gagawa muna tayo dito ng ano, wall. Ito kagandahan kapag may ano ka, no? May wall ka na. Tuloy-tuloy lang. Up. Sa likod. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo lang din ba? Tama na yan. Siguro masyado nang malaki, no? Para meron tayo ditong pagpwestuhan ng mini garden siguro. Bawasan natin. Iikutan ko muna to, guys. Tayo lang yung trabahador na nagtatrabaho kahit gabi na. O, tiyorn. Up, up. Mani, mani popcorn. Ilan ng ano? Dito gusto ko tubig na eh. Pero dapat may isa doon. Daanan, di ba? Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo, apat. Pwede na siguro. Malaki na yun para sa swimming pool. Okay. Saan ang bintana? Isa, dalawa. Dapat may bintana din dito. No, dito bintana to. Yan, bintana yan. Dito magkakaroon tayo dito pintuan. Hindi, gusto ko nga parang indoor yun dito eh. Hmm. <laughs> Sige. Try muna natin. Parang dito, indoor, banda. Paglabas dito, parang outdoor na. Parang may second floor dito na nasa ilalim yung swimming pool. Okay. Magpalibot muna tayo. Tingnan natin anong kalalabasan. Build, build, build. Wait. Diba? Isa, dalawa, tatlo. Okay. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito, isang poste. Pero hindi dyan eh. Urong pa. Yan, anim. Ito na yung magiging ano natin. Bakante muna yan. Parang malaki pala masyado, guys. Dito. Malaki na yun, no? Yan. Ganyan na lang itsura niya. Tingnan nga daw natin ano ang itsura. Hindi kasi tayo architect, kaya hindi maganda yung... Hmm, parang... Hmm, pwede na siguro. Oh, di ba? Maliwanag ang paligid ko kasi may floating tayo dun, oh. Floating lights. Pati to. Ito kasi, para palatandaan ko kung saan ako babalik. Kaya nag nagtayo tayo ng mataas dyan na poste. Balik tayo dito. Hindi, gusto ko gitna ang pinto ko eh.
Sira. Sira. Five, six, seven. O, diba? Dito daanan. Isang layer pa? Hindi na. Wall na natin yan. Dapat ba naka-elevate? Hindi, no? Parang mas okay na sa baba lang. Tapos, dito yung kusina. Tara, may pa-kusina. Tapos, dito yung swimming pool. Yes naman. Let's go! Bakuran muna natin. Mataas. Dapat high ceiling. Pero hindi maganda kung wala ditong pinto. So, dito tayo magtibag. Lagyan natin ng pinto. Yan. Dapat may pintuan eh. Saan pinto ko? Oops, wala pa. Pintuan yan, guys. Ito, gusto ko daan yan dyan. So, magdidig tayo dito. Para meron tayong tubig. O fence na lang. Hindi, wag na. Hagdan. Diba? Sa dalawa, tatlo, apat. O, itong dalawa, magiging hagdan. Tapos, lalagyan na natin dito ng tubig. Hindi maganda kung hindi pare-pareho ang itsura eh. Kaya, gagawin natin tong dirt din. Para uniform, di ba? Kuhain ko muna to kasi sayang, di ba? Up, up, up. Ano yun? Hi, kaibigan! Ano ang iyong maititrade? Vines? Ay, pack ice? Wala akong emerald, buddy. Saan ba yung nakukuha? Sayang. Gusto nyo bang pumasok? Dito ang daan. Nagko-construct pa tayo ng bahay eh. Tara dito, dito. Uy. Dito, dito. Daan lang kayo dito ah. Pag gusto nyo. Nagdidig ako ng coal ko. Baka ma- baka mawala yung ano. Ayan oh. Di ka na mawala. Yan, okay na. So ngayon, tatabunan na natin yan ng dirt. Pasok kayo dito, guys. Dito, dito, dito ang daan. Oh. Tara na. Daan ako dito. Yan, masunurin. Kikita mo ba? Ipa-flex ko lang sa'yo itong bahay namin. Bahay na ginagawa ko. Diba? Gawa sa diorite yan. Ayan, swimming pool yan, boss.
Nagdidig pa ako eh. O saan ka naman pupunta sa madadali ng alaga mo? Huwag kayo dyan, nagko-construct ako, istorbo. Excuse me. Excuse me. Aww. Alis. Lalagyan ko to ng tubig. Swimming pool ba? Swimming pool. Boss, balik na lang kayo. Sa susunod na lang ulit. Wala pa akong pang-trade eh. Balik na lang kayo, boss, kapag may, may emerald na ako, ha? Sa ngayon, wala pa. Kaya, pasensya na po. Gusto nyo pagkain? Bigyan ko kayo apple. Ito, oh. Apple ba apple? Uy, teka lang. Bibigyan ko nga ng apple yung alaga mo eh. Ito. Shh. Uy, uy. Uy, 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 oh. Apple, oh. Oh, apple. Makain kayo niyan? Boss, apple. Ay, ah, ay, hindi. Hindi niya kinain. Ay, apple, apple. Ayaw niyo apple? Di, wag. O, dito na kayo dumaan para hindi nyo na ako magambala. O, dito, dito. Dito daan. Labas na labas. Uy, labas. Uy, labas. Labas na dun. Yun na yun. Nakabukas na. May ginagawa ko dito. Alis. Alis. Binuksan ko na yung gate. Wala akong pang trade. Mas maganda. Isa pang baba, no? Wag na. May palalim. Di, wag na. Pantay na lang. Pero ang, ang pangit. Kunyari. Diba? Ayan ka. O, ano ka? Hindi. Ano ka? Grade two? Hanggang tuhod lang swimming pool. Bawasan pa natin. Pero niya, no? Tignan mo. Swimming pool, dibdib. Ay, go. Andito pa rin kayo. Doon na. Wala na akong pang ano. Wala ako. Wala akong pang trade. Nagagalit siya, nagagalit. Nilulusob ako. Sabi ko, wala nga akong pang trade eh. Emerald mo. Yan, joke.
Alis! Alis! Isturbo ba? Isturbo. Alis na! Oh, daan na, daan na. Lumayas na muna kayo dyan. Kay istorbo. Yan ang swimming pool hanggang ulo. Tatalon-talon kang ganyan. O, di ba? Yippee! Swimming pool na. Yan, dito, kapag gusto mo lang chill-chill lang. Yan, chill-chill lang. O, tapos akyat. Tapos dito, angat ka na. Kakain na. O, di ba? Ayos. Oy, huwag na kayo bumalik. Buti lumabas na sila. Sarado na natin. Istorbo eh. Nakaharang sa daanan eh. Up, ya, popcorn. So, paano tayo akyat? Dun lang? Di maganda. Di lagyan natin dito ng... Yan. O, oh, na. Diba? Lagyan na lang natin ng fence. Hindi, ang pangit eh. Diba dun sa swimming pool, guys, meron yung hawakan. Ang kaso dito, pang mahirap, kaya ganyan lang itsura. Di bali, pwede na yan. Ito, tanggalin ko na to. Nakapagdig na ako eh. Kuha tayo tubig para makita nyo yung swimming pool natin. Yan mo yan dyan. Dun pala ang tubig ko. Doon pala sa baba yung tubig. Tubig, tubig. Apya, mani, mani, popcorn. Dapat isang way lang. Pag ganon o pag ganon. Dito dapat. Yan. Pag ganon siya. Diyan lang tayo lagi magbubuhos. Tagal-tagal to ah. Mag-fill muna akong tubig guys ha. Wait lang. Ito lang para isa lang yung flow ng tubig. Bakit? Ba't hindi nadadagdagan?
Hmm? Gasto mo. Tatlong balik hanggang dun lang. Baka dapat ibang way, no? Para di sayang effort. Doon naman sa taas. Para isa nga lang sana yung way, yung flow ng tubig eh. Ngayon, dalawa na. Patag na. Doon naman. Yun! Isa pang doon, tapos isa pa doon, no? Diba? Yee! Swimming na swimming yan. Kaso kulang pa yung tubig. Sige, kaya mo yan. Angat na. Papatay tubig. Mabubuo din natin yung swimming pool na yan, guys. Hirap mag-inarte. Balik-balik, baday. Oh, ha? Ito kaya, ilang balik kaya ako dun? Pagbuuhin ko na yung fish pond ko. Wow! Bababa. O, diba magkaiba yung current ng tubig? Kaya kailangan mo magdagdag para patag. Wala sa hulog yung current ng tubig eh. Tiyagain ko yan hanggang magpantay. At tumaas yung tubig. Hindi yan swimming pool kung ganun kababa. Wow, umaangat na. Diba? Umaangat na. Iba-ibang part pala dapat nilalagyan. Hindi lang dapat isa. Pantay na. Isa pa. <laughs> Nagulat ako sa'yo, buddy. <laughs> Nakanantokwa. Pinapalayas na kita, nandiyan ka pa din? Tumaas ba? Hindi dito tumaas eh. Ito, gusto ko dun tumaas. Bakit ganun? Anong feeling mo niyan, Jem? Lunod ka na, di ba? Dito, oh, lunod. Di ba? Ang galing. Atras ka lang konti. Okay na. Pero gusto ko nga mataas. Ano pang paglalagyan ko? Kuha pa ako tubig. Paano nang magmahal? Ah, okay. Dapat dito mo na itututok para pumantay. Naknan. Hmm? Pantay yan. Yan ang gusto ko. Ayan ang gusto ko, buddy. O, diba? Swimming pool. Yan. Yan ang swimming pool. Ma-feel mong... Oh, ha? Oh, ha?
Swimming na swimming. O, tatalon-talon ka para makakuha ka ng hinga. Oh, yay! Whippy! O, buddy. Gusto nyo ba makiswimming? O. Langoy na. Ayaw nyo sa tubig. Ganda-ganda ng swimming pool ko eh. Ikulong ko kaya to. Alis ka dyan. O, huwag ka na makalabas. Yan, hindi na siya makakalabas. Dapat pet na kita eh. Pet yan. Oh, after neto, swimming pool na, di ba? Dapat tibagin ko to para kita yung swimming pool ko. Yan. Ito lang taas. Yan. Lagyan natin yan ng glass. Ganon dito. Oh, ba't nandyan kayo? Ano to? What's that? Anong drop yun? Ah, pinabayaan niya na si ano? Yung camel niya? Mahal. May lead na ako. Pwede ko na yan gamitin? Wow! <laughs> Akin na siya, buddy. Dito ka. Dito, dito, dito. Saan kita itatali? Binitawan niya. Wala siya madaanan eh. <laughs> Akin na to. Akin na to. Akin na to. Paano ko siya? Ay, hindi. Nakuha niya. Akala ko nakuha ko siya. Ayaw mo sumunod sa akin? Dito. Ah, nagagalit. Gusto niya kay master niya. Eh, binitawan ka nga ng amo mo eh. Kaya sa akin ka, di ba? Dito, dito. Hirap naman ito pasunurin. Dito ka lang. Huwag ka na magtampo. Dapat lagyan ko ng wall dun. Dito, dito, dito. Lagyan ko yan ng wall. Hindi ka talaga makalabas. <laughs> Nagwawala siya talaga eh.
Hindi na makalabas. Sa akin ka na, huwag ka na magwala. Ikulong muna kita dito. Yan! Friends na kami. Ano nang pangalan mo? Dito ka lang ha. Ano nang pangalan mo? Anong gusto mong pangalan? Guys, comment down below anong ipapangalan natin dito kay Bading Camel. Hi, Camel. Sinisipa niyo ba ako? Pasakay lang eh. Kulong ko muna. Pinapaalis ko kasi kayo. Ano ba yan? Ayaw niyo umalis. Busy nga ako magtrabaho, di ba? Yan, dito ka lang ha. Dito ka. Paano ko to bibitawan? Paano? So ngayon, problema na kita. <laughs> Paano ko to bibitawan?
Lagyan mo sa tali.
Paano? Wala nga, tingnan mo. Parang nakatali na siya sa akin talaga.
<laughs> I-search mo kung paano.
<laughs> Paano ko to bibitawan?
Paano i-
So guys, may problema tayo ngayon. Ako pala. Paano ko to bibitawan? Hindi na ako makapag-construct. Kanina siya nagpipigil eh. Ay, go. O siya guys, hanggang dito na lang muna. Isipin ko muna kung <laughs> paano ko to paano ko to bibitawan at hindi na kumawala. Ay, I mean, hindi na sumama sa bossing niya. Comment down below guys, anong maka- ipapangalan natin sa kanya. Hanggang sa muli. Paalam mga sunshine.